Nais kong ibahagi ang isang magandang balita para sa lahat ng nakakaranas ng pananakit ng buto, rayuma, osteoporosis o matagal ng sakit sa kasukasuan. Dahil kung hindi ito maagapan, maaari itong humantong sa mga seryosong komplikasyon tulad ng kanser sa buto, pag-urong ng kartilago o maging stroke dulot ng labis na pag-inom ng painkiller. Ngayon, ipakikilala ko sa inyo ang isang makabagong solusyon na makatutulong sa pag-alis ng sakit at pag-repair ng kasukasuan sa loob lamang ng pitong araw. At higit sa lahat, hindi mo na kailangang mag-alala sa pagbabalik ng sakit o pagkadepende sa gamot habang buhay. Hindi lamang ito nakatutulong magpawala ng sakit, kundi pinipigilan din nito ang mas malalalang kondisyon gaya ng gout, impeksyon sa kasukasuan, pagkabansot ng buto at pagkapinsala ng kalamnan, lalo na sa mga matatanda. Ang pinaka-espesyal dito, hindi mo na kailangang gumamit ng gamot na makasasama sa atay, bato, or tiyan. Ito ay ang Red Shark, ang unang milk tablet sa Pilipinas na may extract mula sa utak ng